Nung nasa agency ako, laki ng gastos ko doon.
Sila ganito. Puro man wakal-wakal yung kamo ko mga padala-padala. Subong maging white ako ang padala ko.
Ano gani? <laughs>
Dapat
Ay, may sushi. <laughs> Mm. Ready to eat. Three dollars? Mura na, ano? Three dollars. Parang mura yata dito. Three dollars yun. Ano. Kabalo ko na maghimo ka kung may sangkap lang ikamo ko ay man to sa ano.
Ang gani ah. Hala, hindi ko bala-balaan kay nga ah. Ay, hindi ko bala sa Pinas. Tamad, gid bala tao. Hindi, bisa magluto. Tamad. Gusto ko ko lang.
Ako ga mahilig ko ga magluto. Basta may mahilig ako sa luto.
Ay, hilig ka te. Ako, ako lang mag-grocery.
Basta may sangkap lang.
Ako lang mag-grocery. <laughs> Hindi ko magluto.
<laughs> Sa mga hilig-hilig talaga ang luto.
Tamad ko mo. Nga ang ngalain gani sa una hindi kahoy among ginagamit subong kasi.
<laughs> Ganun kasi.
Bata, nakon siguro pera akong bana.
Ay, sabagay. Kaya nakuha man siguro sa bata ko nga bahi, siya ang galuto sa balay. Napaluto ko na sa pancake. Kabalo sa gusto niya kaya gusto niya ako na magdako sa chef.
Nayata na <laughs>
Anay ari na ko di sila nga mama flight attendant na lang ko sige handom lang na nga handom libre.
Oo ah.
<laughs>
Hindi lang mag-focus sa isang handom. Ang dugani.
Kaya gusto niya gina mag-chef sa ko, eh, luto na to kay ikaw ma-chef. Ano sa mo flight attendant nasa ko no. <laughs> Ikaw mo barato ba? Mo barato lang ay ako ko. Ako purong unto mo pero magastos ta may twenty-four thousand.
Ay, oh, nagmahal na siya, ti, oh. Pagpila lang niya sa una. Shitty.
Nami niya bala nga ano, two ninety-five lang pala yan.
Ari lang ano, tag shitty lang na sa una, tag hindi na ba Pagaro.
nine fifty.
Mahal ni sa Pinas.
Diyos ko, eight twenty.
Tag sixty-three ang isa.
Oo mo na. Amo ning paborito ng alaga. <laughs> Buldak ang kahang.
Ay,
My God.
parang lakas
Buldak two times spicy ito.
Amo lang man ni nagustuhan sang sang duha ko pag padala ko.
Ay, ito ba spicy pa ba talaga to?
Oh, hindi nila gusto ng ila noodles namin. Oh.
Kahang na yun, di ba?
Kay last ay daw. Oo, kahang. Pero hindi man siya tanto.
Hindi.
Ari namin to humot ang kimchi.
Ayoko nang gusto.
Buhay na ipadala ko.
Ito, ito, ito masarap yan. Ito yung dati sa amo namin. Yan yung binibili niya.
Hmm. Ang mga ipadala ko sa mga dishwashing shampoo mo na.
three ninety-five.
Hindi na ako magbakal sa mga kwan.
Hinumduman ko diri ko gabakal isda. <laughs> Nagbalik ko this three years ago. <laughs> Hindi ka may food allowance ko may one hundred dollars.
Ah. Hmm?
Diri ko gabakal isda. <laughs> Amo yung sudan ko pero fishball.
Tama na.
Diri ko gabakal. Para isda.
Kaya ano kinaano mo ni?
Eh, ginahimo ko sabaw. Dan ko ano.
Hmm. Ginabutang mo lang sa mga dahon-dahon.
Oo. Hindi man sila gusto magprito.
Oo, hindi ka bisnak lang sa prito ti ay.
Barato pag ay magbakal di three dollars kay sa una isa ka set. Subong eight na.
Ah, isa ka man nakatre guro.
Fresh egg. eight point ten na dati four dollars lang ita mo.
Sa katre?
Oo. three point four dollars ah, nasa four dollars lang to dati.
Mahal eh. Ay, mahal itlog diri kay sa Pinas.
Ngayon eight dollars na.
Ang kwan, two hundred, ah, one eighty ang isa ka tray. Ti pila lang, way kay five dollars. Ah, five dollars.
Ti ang egg magkano na?
Sobra kwan na. Kay one, one twenty man ang three, three dollars.
Mm.
two hundred forty, two hundred forty plus ang two dollars eighty, ah, three hundred.
Depende guro sa size. O may ara sa amon two thirty no, ang isa ka tray. Dadag ko extra large.
Ah, extra X L. Mm.
two o two thirty. Tingala ko nga, nga dire yellow sa aton di ba laban puti ang itlog?
Puti. Mm. Puti aton dito.
<laughs>
May ara man sila sa mall namon pero white ako may kabakal.
Uy, mayo may gabakal no, dire way ang puti.
Diri lain pa na ila di.
Hmm, ginakuan ko may amo, may timbang to nga nga nagdugay to sa gihalinan ko to. Duwa pa naman ka bata niya na. Wa ito kabalik ang amo ko nga kuan na Korea, stranded sa Korea.
Ah, ano pa na ito?
<laughs> Oo.
Ah, tani ko kaya kung kay makaupod ko sa sa ila kung mabaa siya makabuot.
Mm. Ito parte ka dalok-dalok sa pagkaon.
Oo. Kay may ara man di ba mga buot, may ara man di mga
Gani, kung depende gani sa ano.
Mm.
Abi mo nga, amo to nga gikuha ko to kay buot-buot to amo ko sa una sa Pilipinas sa Korea. Apat ka tuig didto ko halin antes ko nagkadto, apply ko, obra ko sa ila.
Mm.
Imagine na ba libre ko balay.
Ang mga silingan ko ko hindi ko wala ko nakita na dayon magambal.
Hindi na makambal nga sa lahi. Oo, may sa lahi to. O ang timbang man da sa tupad namon. Indian man amo niya pero fifteen years na siya da. Abi mo pag birthday niya, nagbulang pahulam sa fifteen thousand Singapore dollar.
Ang amo?
Ginhimo bukid mo, nagpatindog niya balay.
Ba? Ay, fifteen mil pagbakal.
fifteen thousand Sing dollar ha.
five hundred na siguro.
Oo gani, half million mo, di ba?
Ba? Ang pinakita.
Oh, hindi nga hit.
Sa sa ko mama ko.
Sa eight minutes.
Malaysia kay mas
Oh, dito ka mo grocery. Sabi nga nila mura daw doon.
Grocery. Mm.
Di, ma, di mga damit doon mura.
Mabarato ti. Oo, mga bawakan. May ara dito nga presyo niya paras dire pero naka-ringgit lang to dito sing mami.
Ringgit na ano. Ang one dollar pila ka ringgit ha?
Ano, awa three point four zero.
Ah, three point four zero ringgit.
Mm. Mm.
Uy, kung na black to Malaysia mo.
Kay nagkadto kami dito sa ano nga ba kami Martes.
Tan. Ang tawil na to, five ninety.
Amo gay na mapuno naman ni katatak ako niya passport sa Malaysia.
<laughs> Malaysia. Ay, ten years naman na ang ano niya. Nag-renew ka na? Sa passport mo?
Sang oo, dire.
ten years naman. Oo.
Oo, twenty twenty-nine.
Dasig di ang mag-renew, no?
Dasig ka na dito. Mas nami dire pero mahal lang.
Gani.
Pero at least hindi ka na magkuhan damo nga pasikot-sikot kay syempre asikasuhon gid ang diri kay ari ka diya sa nasyon.
Mm. Pabudlay sa aton kay layo abi ang biyahe pa lang.
Oo, dito. Mm.
One na oras mo.
Mga pa-appointment appointment tapos do hindi pa siya convenient bala daw kasibod.
Kabudlay, no?
Damo nga oo.
Hindi sa dali magbiyahe. Kag malayo ang ano ga kalapad sa biyaheon mo kumpara dire. Dire daw kumbaga jeep ka lang, kumbaga nagpabanwa ka lang.
Mm. Oo.
Sa ato <laughs> layo sakay ka ba sa bus, lingin pa ulo mo. Ay nako. Ang sarap ng ice cream ko. Magnum. Gang amo ni ginakaon nila ho.
Ha.
Amo nila ban pero way ni sila normal yung ano, mga paranta.
Mm.
So ito vegetarian. Namit ni sa sabor pero
Wala signal dire ang kwarto.
may, may free wifi na di.
Wala man signal.
Open ba yung ano?